Let's go!
Good morning, mga parikoy, good morning. Nagyapon ta karon sa Cagayan de Oro City. Today is Sunday. And ang atong ruta karon is from Northern Mindanao or Region 10 moadto ta sa Davao Region. Mao nang gitawag nila nga Region 11 diri sa Mindanao, the Davao Region. Of course, di nato malimtan muagi jud ta sa Bukidnon. Natay mga stop sa Bukidnon, adto ta sa Dahilayan ug uban pa. Kuyugi mi ninyo, mga parikoy. Welcome to the province of Bukidnon. Alright, mga parikoy, paingon na ta sa Manolo Fortich diri sa province of Bukidnon. No? Boss, paingon ni Dahilayan, boss. Dire na. Mayo nigdalan dito do, boss, unahan. Highway ra. Ah, salamat. Sige boss, thank you. Kita ninyo, mga parikoy, left diri sa right. Daghan kay mga pinya. Mga parikoy, naay mga bunga. Oh. Wow. Ang diri sa right wala pa, no. Mga putot pa oh, mga gagmay. Sus, oh, daghan na oh. Ninduta lang taon ay. Amazing. Hala. Kutob pa dyan ni dito ga. Kita ka ato ga. Katong mga green dito, kita mo ato. Pinya sa to dito. Hangtod dire, mga parikoy. Nagyapon ang mga pineapple. Oh.
This way to Dahilayan, huh? Alright. Picture sa taning kuan be, ilang pinya. Pakita na ko ninyo. Ko kayo nga pinya ka. Ngaon ta mga parekoy ug pinya. <laughs> Right. Nata sa Camp Phillips diri sa Bukidnon mga parekoy. Wow. Wow, mga kuan na sad oh, pinya na sad mga parekoy. Wow. Wow. Saging. Mga saging parekoy. Kisa tong ganahan og saging. Sus, dagana dire. Oh ha. Paingon gyapon ta dito sa Dahilayan. Niya 7 kilometers na lang maabot na ta sa Dahilayan. Hala, suyo. Sus, nakaabot na jud tag Dahilayan mga parekoy. Sa una ra may ganahan mo ari. RP Jones. Okay, mga parekoy, naa ta sa Dahilayan Adventure Park.
Palit mo ticket da.
Asa dapit mo palit?
Ano?
Diya?
Lahi ko kaya dito, ma'am, Forest Park.
Ha?
Kung dito mo mosulod, dito mo palit sa ilang ticket.
Ari man ta no? Ari. Sige. Salamat, Chipa. Palit sa aming ticket.
Tag 100 pesos day ang entrance fee diri sa Dahilayan Eco Park mga parikoy. Nilahi pud to og entrance fee ang nasa unahan nga Forest Park. Ang mga rides ug activities separate pud og bayad.
So ang zipline 840 meters is 500 pesos ang ticket, while ang Razorback 400 pesos for single round.
Racer muna side kayo, sir, and then ano, longest. Sir, pwede dalhin mo yung ano sa racer pero dapat hindi siya hawakan.
Naramon ko'y ano, kanang neck mount.
Okay lang. Thank you.
Thank you.
Ay.
Ang try nako kay ang 840 meters zipline, one of the longest sa Asia. Unya kaming duha mo try sa Razorback, which is kani ng Razorback. First ato na to ang Razorback. Ato na to ang Razorback. Oh, manakay pa diay mig shuttle. Kuya ko nga ani gud. Naabot pa dito eh.
Utang yung bulog, bahala siya. Ang cellphone, naa jud na dira. Puro utay ah. Bahala ko na. Unang pila ang gusto mabasa.
Okay. Hindi <laughs> sa girit. <laughs> Di pa mo sa girit. Okay na ni boss ay. Ay na po boss. Okay na. Di na ni Kuya og uwan, boss.
Dili kuya, basta mag-break-break lang, okay na, wala.
2, 1, go. Thank you, sir. Let's go, mga parekoy. Woo! Razorback. There is Dahilayan. While gauwan. <laughs> Anong kilid man kaniya ko? Okay, Pabon? Hindi na mo usap. <laughs> Woo! Dahilayan Adventure.
Og mga parekoy, abot na tas finish line. <laughs> Razorback.
A few moments later.
Right, sakay tag shuttle para sa zipline. So 840 meters. Let's go. Thank you, sir. So yun sila. This is 840 meters long. Yeah, Asia's first dual zip line. Morning, sir.
Isa, sabay na kayo ni ma'am.
Ah, yes. Yes. Okay.
Paa mo, sir, ha? Huwag mo igagalaw.
Yes, ma'am.
Ang kamay mo, mag-video isang kamay, nakaspread yung other arm.
Yes, ma'am.
Pag malapit nang mag-land, medyo malaki yung gadget natin sa ilalim yan, tapos naka-head down ka na.
Ana.
Okay?
Thank you, ma'am.
Tingin ka lang sa landing for your picture after having video.
Thank you, ma'am.
Ready ha? All is set. All set ha? Tower takeoff, 1 and 2.
Out. Mga parekoy! Woo! Woo! Ha! Let's go! Ah. Ha! Okay na, sir. Okay. Unsay next nato buhaton gani? Mag lakaw-lakaw. Lakaw-lakaw daw. Ah. Masulit ang entrance fee. Sige, adto ka.
Kani mga parekoy kay separate, lahi ni siya sa Dahilayan ganiha. So morning Forest Park, no? Forest Park. Entrance fee nila kay 150, Dahilayan kay 100. So separate nga entrance fees para makasulod diri sa Forest Park. Morning nakita nato sa drone, ito na isuwat nga dako nga Forest Park sa babaw, no? Nindot kayo. Thank you, sir.
Okay, thank you, sir.
Thank you, sir. Unsay naa ning Forest Park? Lantaw na to mga pare ko eh. Pinaka ganahan nilang tanan mga pare ko ay. Balik na sa babaw. After ta na isuroy aning mga vintage cars, no? Mo ni ang rainbow slide tag 150 pesos to.
Pila ko kung chagit ako na do. Thank you. Ouch. Magiwa na taga ka.
Unsa tong imong gibuhat? Rainbow slide. <laughs> Okay. Hello mga parikoy. Okay, manana jud ta sa Dahilayan Forest or Adventure ug katong second one which is the Forest Park, no? Alright, kita-kita lang ta once maabot nami sa main highway. Padayon ta sa next destination. Lapuka.